So what's up? Ayan, nandito ulit ako, ang inyong mamay, Mamay Love Advice, upang magbigay na naman ng mga tips, okay, sa inyong usapin tungkol sa pag-ibig. Okay, ngayong gabing ito, napakaganda ng aking talakayang topic galing sa katanungan ng ating isang subscribers. Okay, ito yung katanungan niya. Idol, ano po ba ang palatandaan na pera lamang ng isang babae, ng isang lalaki, ang kailangan ng kanyang kapartner? O baka mamaya pineperahan lang yung babae o yung isang lalaki ng kanyang partner. Okay? So ito nga po ang inyong mamay at ako na ang bahala sa mga tips na inyong po pwedeng tingnan o bantayan upang malaman nyo na, na talaga o totoong pera nyo lang ang habol ng inyong partner. Okay, so bago natin simulan, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging update sa lahat ng mga video and love advices na po pwede kong i-share dito. So huwag na natin patagalin. Ano nga ba ang palatandaan na pera lamang ang habol sa'yo ng partner mo? So number one tips, sa una niyong pagkikita, sa una niyong labas o sa una niyong uh, date sa labas, kumain, makikita mo na ang galante niya. Siya lahat ang magbabayad ng kinain nyo, siya lahat ang sasagot ng pamasahe nyo, siya lahat ang sasagot. Sa madaling sabi, kanya lahat ng gastos sa unang araw o sa unang beses ng inyong date. Okay? So ingat kayo sa mga taong ganito. So kukuhanin nila yung inyong buong tiwala, kukuhanin nila yung inyong buong uh, kapalagayang loob sa kanila. Para sa ganon, maulit muli yung date ninyo, pero sa susunod na labas ninyo, sa susunod na date ninyo, magdadahilan na yan. Bantayan nyo to. Magdadahilan na yung mga yan na kesyo hindi pa raw siya sumasahod, naiwan niya daw ang wallet niya, at kung ano-ano pang mga dahilan para hindi lang siya makapagbayad. Sa madaling sabi, ikaw yung pagbabayarin niya muna, ikaw muna yung sasagot ng inyong lahat na gastusin hanggang sa masanay na masanay na siya. Oras na lalabas kayo, puro dahilan niya, naiwan ang wallet, hindi pa sumasahod, may umutang sa kanya, wala siyang pera. Kaya mga kamamay, inyo talagang pakikiramdaman at babantayan yung mga taong ganyan. Okay, yan ang number one tips ko sa inyo. Galante sa una. So number two, lagi niyang bukang bibig o lagi niyang kwento sa'yo is problema sa pera. Umutang daw sa kanya, kesyo kailangan daw ng pamilya niya ng pera, kailangan daw niya ng tuition, kailangan daw niya ng ganito pambayad sa ganyan. So mga kamamay, Kapag ka laging ganyan ang bukang bibig ng partner ninyo kung hindi nyo pa sila kilala, mag-iingat kayo dyan. Kasi po talagang uh, napiyok pa. Kasi po talagang uh, peperahan lang kayo niyan. So kahit hindi mo alam ang dahilan, maliit na bagay gagawin niyang dahilan para lamang makakuha ng pera sa inyo. Okay? Bukang bibig niya, ganyan. Sasabihin, sasabihin lagi sa inyo, may problema siya sa pera. Uh, kailangan niyang bayaran itong ganito. Kung hindi niya mababayaran, uh, maaaring uh, kung anong mangyari sa kanya. Yung mga ganyang bagay, mga kamamay. So inyo po yung tatandaan, inyo po yung uh, huwag kakalimutan, bantayan niyo po yan sa inyong mga nakilala lamang, especially sa social media. Okay? So number three, pagka madalas kang hinihiraman ng pera. Okay? So magpapa, magpapaawa effect yung mga yan. Okay? Laging sasabihin niya, kailangan, kailangan niya ng pera, baka po pwede na dahil wala pa siyang sahod, baka po pwede makahiram muna ng pera, hanggang sa hindi niya nabayaran, hanggang sa makalimutan mo na. Okay? Yung bang hiram na na hindi mo alam kung kailan ibabalik, yung mga ganyan ba, no? So huwag na natin masyadong pahabain to. Basta pag lagi lang silang nangungutang sa inyo, may kailangan silang bayaran na ganito, tapos sa inyo tatakbo sa inyo mangungutang, hindi po dapat ganon. Kung may problema siya sa pera, kung may problema siyang bayarin na ganyan, at kung mahal ka talaga niya at hindi niya nakikita kung anong meron ka, kung anong dami ng pera meron ka, hindi niya yon pakikialaman. So isosolve niya yung kanyang problema tungkol sa pera na siya lang mismo. Kasi iba yung mararamdaman mo eh. Kung halimbawa na sa kanya ka lagi humihiram ng pera, yung isang beses na humiram ka, okay lang yon. Pero yung pangalawa, pangatlo na halos araw-araw nang humiram sa'yo, pwes mag-isip ka. Okay? Kasi baka pera mo lang talaga ang kailangan niya. Okay? Isipin mo na palaging umuutang sa'yo at hindi naman alam kung kailan babayaran, at kapag ka nagbigay ng date, eh, hindi talaga tumutupad, so mag-isip ka, kamamay, baka pera lang ang habol sa'yo. Number four, matampuhin. Okay? So ito, matampuhin, medyo napakalawak na usapin to, ano? So ang mga taong ganito, especially yung mga lalaking ganyan, kapag ka may hiningi siyang material na bagay, tapos hindi nyo na ibigay, dyan na po mag-i-start na magtampo yung mga yan. So wag nyo sanang uh, pami- pamihasani, pamihasanin yung mga ganyang klase ng mga bonjing na tao kasi lumalaki ang mga yan na nai-spoiled. So wag nyong hayaan na kapag ka nagtatampo yung mga yan, is inyo po yung aaluin. Pag nagtampo ang mga yan dahil sa hindi nyo binigya, ibinigay ang isang material na bagay, uulit-ulitin niya lamang yon. Tapos hindi nyo kayang tiisin na kapag ka nakita nyo nagtatampo, bibig, bibigay nyo rin naman yung kanyang hinihingi. Pwes sa bandang huli kayo rin yung mahihirapan.
Kasi i-spoil din nyo yan eh. Every time na magtatampo yan, ibibigay nyo ang gusto nila. So mag-isip din kayo, baka mamaya ginagamit niya lang yung pagtatampo niya upang ibigay yung pangangailangang material nung lalaki na yan. Kaya baka ito yung paraan upang makakuha sa'yo, hindi man mismong pera, pero yung mga material na bagay ang kailangan niyang kuhanin sa'yo. At the same thing, pera lang din ang kailangan niya sa'yo. Kaya isipin ninyo, ano, ang isang taong nagmamahal, kahit hindi mo ibigay ang kanyang material na gusto, hindi yan magbabago. Okay? Makikipag-usap yan ng maayos, makikipag-usap yan ng seryoso sa'yo. Ito, last tip na natin to, ano? So, nagagalit siya kapag ka sinabihan mo na magtrabaho siya. Mga lalaking ganito, hindi ko alam kung anong goal nito sa buhay, hindi ko alam kung anong gusto nitong mangyari sa kanyang buhay. Nagkakaigi lang yata sila na sila yung binubuhay ng babae compare kung sila is magtatrabaho at magbabanat ng buto para sa kanilang minamahal na babae. So mga kamamay, mga girls, mag-ingat kayo kasi walang patutunguhan ang buhay ninyo kahit na ilang beses nyo silang sabihan na magtrabaho, pero parang feeling nyo pasok lang dito, labas lang dito yung inyong mga sinabi. Mag-isip kayo kasi walang patutunguhan ang inyong buhay. Kayo lamang ang pahihirapan niyan sa pagtatrabaho. Tatandaan nyo yan. Kasi, kasi kayo lang lagi yung, yung aasahan niya eh. Ultimo yung kanyang pambili ng, uh, ng gel, pambili ng Gatsby, sa inyo pa rin kinukuha, sa inyo pa rin iaasa. Kaya mga kamamay ha, kayo po ay sinasabihan ko na na kapag kaganyan ang inyong mga partner na ang bigat-bigat ng katawan, hindi nyo mautusan, pati mga gawaing bahay, eh, sa inyo pa rin iniaasa, galing ka ng trabaho, pagdating, paghuhugas ng pinggan, paglilinis ng bahay, sa inyo pa rin iniaasa. Promise, sigurado ako na hindi magiging maganda ang buhay mo sa kanya. Kaya mag-isip ka. So sana yung mga tips na yan is magsilbing aral at magsilbing pointers sa ating mga kababaihan na nanonood ngayong gabing ito. Kaya isa lang hinihiling ko sa inyo, kung nagustuhan mo ang ating video ito, mag-iwan ka naman ng comment sa baba at para naman ako ay matuwa. Isa ring like and subscribe para mas dumami pa tayo. So hindi ko na papahabain pa. Maraming salamat sa panonood. See you for our next vlog. Paalam.